Aries, sa jueteng sa umaga, number 6 at number 14, simbolo ng lakas at panibagong direksyon. Tanghali, number 11 at number 23, hudyat ng mabilis na aksyon at malinaw na pasya. Gabi, number 17 at number 30, may gantimpala ang iyong tapang. Tandaan, ang tiyaga ay may kasamang swerte. Taurus, sa jueteng sa umaga, number 5 at number 29, hudyat ng bagong oportunidad sa simpleng bagay. Tanghali, number 13 at number 18, ang tamang diskarte ay magbubunga ng tagumpay. Gabi, number 22 at number 31, may kasamang pag-asa ang bawat maliit na taya. Tandaan, ang pasensya ang susi sa magandang kapalaran. Gemini, sa jueteng sa umaga, number 7 at number 21, mensahe ng masayang komunikasyon at aliw. Tanghali, number 12 at number 24, ang mabilis na isip ay magdadala ng biyaya. Gabi, number 8 at number 28, may sorpresang darating na magpapagaan ng damdamin. Tandaan, ang pagiging bukas sa ideya ay magdadala ng dagdag na swerte. Cancer, sa jueteng sa umaga, number 3 at number 20, simbolo ng pag-aaruga at bagong simula. Tanghali, number 15 at number 19, magbubunga ang malasakit mo sa tamang tao. Gabi, number 9 at number 27, may kasamang swerte ang malinis na hangarin. Tandaan, ang puso ang gabay mo sa tamang landas. Leo, sa jueteng sa umaga, number 1 at number 18, simbolo ng tapang at pagiging leader. Tanghali, number 16 at number 22, may lakas ang boses mo para sa tagumpay. Gabi, number 12 at number 25, ang tapang ay magbubunga ng swerte. Tandaan, ang kumpiyansa ang iyong alas. Virgo, sa jueteng sa umaga, number 4 at number 26, paalala ng maayos na simula at linaw ng isip. Tanghali, number 14 at number 21, ang iyong sipag ay may kalakip na gantimpala. Gabi, number 17 at number 29, darating ang biyaya sa oras ng pagtitimpi. Tandaan, ang tiyaga at sipag ang gagabay sa iyo.
Libra, sa jueteng sa umaga, number 9 at number 28, simbolo ng balanse at kapayapaan. Tanghali, number 13 at number 19, mas madali ang desisyon kung may tiwala sa sarili. Gabi, number 15 at number 23, ang katarungan ay may kasamang swerte. Tandaan, ang timbang na puso ay nagdadala ng ligaya. Scorpio, sa jueteng sa umaga, number 2 at number 30, paalala ng misteryo at bagong pagkakataon. Tanghali, number 10 at number 18, ang lakas ng loob ay susi ng panalo. Gabi, number 16 at number 24, ang lihim na plano ay magbubunga ng swerte. Tandaan, ang tapang sa dilim ay nagdadala ng liwanag. Sagittarius, sa jueteng sa umaga, number 8 at number 19, simbolo ng kalayaan at panibagong landas. Tanghali, number 6 at number 27, pag-asa ang dala ng masiglang pananaw. Gabi, number 20 at number 31, ang malayong pangarap ay kayang abutin. Tandaan, ang pananampalataya ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Capricorn, sa jueteng sa umaga, number 11 at number 22, hudyat ng lakas at matibay na pundasyon. Tanghali, number 4 at number 28, ang tiyaga ay may kaakibat na gantimpala. Gabi, number 15 at number 26, may swerte sa pagtatapos ng araw. Tandaan, ang disiplina mo ay pamana ng tagumpay. Aquarius, sa jueteng sa umaga, number 5 at number 17, paalala ng malikhaing ideya at bagong simula. Tanghali, number 12 at number 20, ang inobasyon ay may dalang swerte. Gabi, number 14 at number 25, may kasamang biyaya ang kakaibang pananaw. Tandaan, ang bukas na isip ay daan sa panalo. Pisces, sa jueteng sa umaga, number 7 at number 21, simbolo ng damdamin at pag-asa. Tanghali, number 9 at number 23, ang malasakit ay may kasamang biyaya. Gabi, number 13 at number 30, ang panaginip ay maaaring maging totoo. Tandaan, ang iyong pakiramdam ay gabay ng kapalaran.